Naganap. Naganap ko ng ating isda.
Laman na naman ito. Mm.
Masarap ito, ano, Grego.
Pabango oh.
Hey, what's up mga ka-dragon? Ayan, good morning sa ating lahat. And for today's episode guys, nag uh, uh, dayo kami dito sa uh, bukid ng aming tito. Ayan, sa aming napakapoging tito. Ayan guys, um, mangunguha tayo ng ige, ng lips to lips.
Suso.
Ano pa bang tawag yun sa Leddeg?
Suso. Ligdag.
Bahala na kayo kung anong gusto nyong itawag guys.
Magutom.
So, lulutuin natin yan mamaya-maya. Kasi pasusukahin muna natin yan. Let's go mga ka-dragon!
Tara na.
Saluyot oh.
Natay ito, nang ngayon, nagalang niyo.
Sana yung Ilocano na.
Oh, one point.
Madulas ako mga kuwan.
Kalinawan ng mata.
Masarap yan guys, i-buridibod.
Akala ko sa doon tayo. Sabi ko doon tayo mag-umpisa. Nagpaakyat tayo.
Ito nga road.
Di ganun din lang. Nagbaba rin lang pala tayo. Maganda ang Leddeg dito.
Ganda ng palay oh.
Palayan ng tito namin. May buka. Pinagnaya.
Nagdaan na ako dito oh.
Nakita pa.
Sa ganito, mga lugong ng palay, madami.
Wala, nawala na sa antipasing. Ayun. Wala ka ante. Halatang nasukain tong palay oh.
Yan ang
Pagalitan ka nila.
Tani itari ipa ko, tamad mahalata. Pipinta.
Cool man tong isa.
Saan?
Hindi.
Nga.
Mamaya ahas yung na ano nyo dyan.
Ikaw na. Nalibigyan pa kayo sa'yo.
Patingin nga nang nakuha man te. Nga.
Patani ko magpalo.
<laughs> Gaway na na yung dalawa.
Talaga naman. Lalaki pag dito sa ko.
Yan po, yung may-ari po ng palay na to. Pasensya na po. Kung naasak ni Auntie Paseng, naghanap lang po siya ng maulam. <laughs>
Sabi ko kasi,
Uncle Anod.
Pati na nakita mo, ay nakuha man tayo?
Oo. Ganda. Ano ka mabuti?
Parang pinagdaanan ng nag-spray yung pan man tiya.
Dapat ako ay baka yung mag-spray eh, kamo.
Ayan mga ka-dragon, ang daming ano dito, wild pipino. Hindi ko alam na kinakain pala to. Napanood ko lang kay ano, Kabsat. Tsaka kay Kusinerong Biyahero. Nung tinikman ko, lasang pipino nga. Malutong siya. Mm.
Nagkusay-kusay na sana ako.
Nga po, isang ganito nang kinakain ko. Nakain nila rumaling to.
Yan, nasan tipo sing ay?
Yun, nagpurusor sa bukid.
Parang kanina pa yung kain mo diya sa supot.
Binuhos ko na kan Tiligaya.
Ah.
<laughs>
Sabi ko parang karami niya nang nakuha kanina.
Ito daw magdami yung karga ng bit-bit ng Tiligaya.
Masarap siguro ang kwan dito, no?
Kohol?
Hmm.
Kala ko sana kung malinaw eh. Kung makita.
Yan, buti na lang guys, nag ano na, kulimlim.
Ang kante? Sila kasi oh.
Ano itong tinagaya na wala alam?
Susong papa pala to sa Tagalog. Susong papa.
Ngayon pa?
Mm.
Susong papa. Ayun oh, bilisan mo rito.
Eh, di ba Tagalog na rin yung ige? Leddeg sa Ilocano.
Oo. Yung iba, igi ang tawag.
Gihan. Mm-hmm. Ayun oh. Para maglabo eh.
Wala, nawawala sa Tiligaya. O, singko side, baka naman. May pangkuhol kayo dyan.
Ayun, singko side.
Pero yung kasing kusay.
Ay, dalawa. Si Peg. Kaya, pagbaba na.
Marami na kay Auntie Ligaya, oh.
Dag. Mm. Dag. Mm. Paano pero saya ng tatlaw?
Sige, sa'yo tita.
Kadami ya say. Damo sa mga tabo.
Dami pala kay Auntie Pasingi, oh. Tingnan, te. Oh, di ba?
Pagsamahin nga natin.
Tita.
Ito malalaki.
Ito guys, hindi kami basta-basta kumukuha sa kung saan-saan kasi may mga ganito na ano yung kon na ba na makulbot, makunat sa Tagalog. Yung dito kasi sa area na to, bagong kon lang siya. Tsaka wala daw siyang anak-anak. Marami doon kung Leddeg lang, no, ante?
Oo.
Marami doon sa amin, sa farm namin.
Lalo sa, di ba sa bukid nyo kadami?
O kaya lang ano siya, yung maanak.
Maanak. Makulbot.
Tsaka nag-spray kasi sila doon ng ano, lason. Baka mamatay tayo ah.
Buti dito kayo tito, no?
Dito hindi naman daw sila nag-spray.
Wala.
Tsaka umaagos ng tubig dito, hindi katulad doon na galing to sa ano, karayan. Pwede na yan?
Pwede na yan. Pwede na. Ano? Hmm? Dapat magluto mo to.
Dalawang luto sana.
Hindi, makarog ako ito.
Ay, may nanayanan sana pang konti.
Hindi magdaan mo sa malinis yung sa pinagdaan. Tara eh.
So, ayun mga ka-dragon, pauwi na rin kami at para mapasukan na namin to. Abangan nyo guys yung aming uh, pagluluto mamaya.
Pagluluto.
Let's go. Gawid tayo.
Yun, so ayan mga ka-dragon, ngayon na natin lulutuin yung ating Leddeg. Ayan, oh, ganda ng Leddeg, oh. Kaya lang medyo konti lang yung nakuha natin.
Tanggal pa yung kanina.
Kasi marami rin daw kumukuha doon.
Masyadong mabenta yung
Haluan natin ng ano, kaya lang nalanta na. Kaninang umaga, fresh na fresh pa to, eh. Tapos, kamote. Buridibod yan. Yung ating lulutuin. Dito tayo sa rooftop nila Ate Aisa. Dahil di tayo makapunta sa bukid, hapon na, dito muna tayo magluto.
Ayan, mabango talaga. Yan na yan, baby.
Tulog manan si J D.
Ito guys, oh, yung kanyang kamay, oh. Ano ko daw kung ano ko. Sabi ko paano siya dyan nakakyat na? Sabi ko
Ay, ay. Ay, naduduyan na kayo ni Tita ko, diba? Duduyan.
Yung isa sana nilagay mo.
Du.
Duyan nila.
Yan, sa susunod guys, doon naman tayo. Pag naayos na yan.
Utang eh.
Sa tuktok ng bodega.
Pili ah.
Storage.
Paano masira yung sago ko? <laughs>
Kahit nilito. Baka makidgid yan.
Ha?
Tala.
Oh.
Ah, bakit na naman umiiyak?
Ano yung ano? Cycle?
Aba, ganda duyan po pata.
Ilocano na Hello guys!
Ah.
May duyan na ako! Pwede pwede na ako dito matulog. Pwede pwede na matulog dito si Popot.
Abangan lang ito.
Tararan!
Madami itong dag.
Tararan!
Tulog na.
Tulog si Popot.
Dali siyang makatulog pag sa duyan.
Kalmasan ko na lang tayo.
Eh, sarap ng ating
Ayan na natin ang ating Leddeg.
Buridibod. Sarap yung malapot-lapot yung sabaw.
Si mama ang uh, ano ko dito pag nagkakain. Masarap pagkain ng ganito yung si mama eh. Kahit yung mga, yung mga ano yung tawag dyan, oh. Pan, ito ni mother ito. Tama na yan?
Oo, sarap.
Lagyan natin ang ating isda.
Laman na naman ito. Sarap magpapak.
Sama na natin yung pao.
Ayan, malunggay naman guys.
Pati yung just dito sarap. Bugnaw.
Parang bugna ay.
Kasarap. Lagyan ko ng honey.
Punay guys, nag-imasag.
Nilagyan ko ng trigaya. Wala pang sabaw din.
Mm. Sarap. Ito naman guys ay ano, kinamatisan na may luya.
Masarap to sa ano, Gregor.
Pabango oh.
Inumin.
Sarap yung sabaw.
Ang dami rin pala nakuha eh. May asin na to, antay? Hapunan na tayo, guys. Hindi lang ang kanin. Kain tayo, guys!
Yun oh. Wow.
Oh, ang sarap oh.
Yan, sarap.
Tapos naggalaw-galaw.
Tayo ba?
Kain tayo mga ka-dragon.
Sarap ng ano, Buridibod.
Hmm. Kutsara ka?
Mm.
Na.
Nag nagpanyuluya na oh.
Kumagap.
Wow na.
Yung masarap.
Sarap nga yan pag ano,
<laughs>
Masarap yung pagkakakon niya.
matapang yung luya.
Kumugtar ka guys. Di luya na.
Yung isa ba? Matulog ka lang dyan, Basang. Magkain lang kami.
Hindi, live daw.
Live daw tayo, sabi ng Tuligaya.
Ano?
Hmm.
Yan ang live.
Live daw, live, live. Oh, live. Ba't dyan ka nagplato?
<laughs> Walang kulang sa plato.
Diretso nyo agsulto. Maudi kayo.
Well, nagsamba kami guys.
Hindi, mas na klaro. Ito masulto? Dire-diretso ah.
Walang init-init to.
Hmm.
Sarap niya yung sabaw, oh.
Mainit ka, pati kanin, pati ulam.
Mas masarap pala yung maliliit, walang anak.
Tama lang yung kinuha mo.
Oo.
Maliit. Masarap talaga yung maliliit.
Sabi ko na, ikaw kuha ng maliliit eh.
Mm.
Kung pinatawan na ka.
Tama na na.
Yun talagang walang anak. Hmm. Dapat yung maliit lang kinuha niya.
Siyempre kan anak, paano mag-anak?
Ito yung malalaki, may pan talaga to. Ito ko nga.
Nakatalikod tayo dito. Nagising yung ano.
Nagtayo bigla.
Hindi makatayo yan.
Sinong kumakain na ganito, mga ka-dragon?
Bagtakan niyo ba?
Yung mga hindi na nakakakain ng ganito. Ito kasi ma nung araw, madaling hanapin. Pero ngayon, hindi na masyado kasi.
Naubos na rin.
Naubos na rin at saka depende yun sa lugar na pinagkukunan. Lalo ngayon, alam niyo naman, ma-spray ang ano ngayon, mga palay. Kaya nag-iingat din kami, guys.
Ito yung miss na miss ng mga ano, nasa ibang bansa.
Busiro ko. Masarap. Nasa isla ha. Mangmangan kayo manon, kuna na siguro.
Kalkalpas silang mga te.
Sila ako niya.
Ano, hindi na kain yung tangkay. Sarap oh.
Okay?
Magpatigas man kasi.
Hindi pala ang ganito. Walang imikan, guys.
Mainit kasi guys. Mainit tong gulay. Napag-adaw mo ngayon.
Ano yung gagyan namin D J.
Pati kanin tag-adaw.
Kabilis magsultop ng tipasay.
Muray lang natin na.
Nata Penny.
Buti na lang nakatulog si Pot-Pot. Ang Giselle na.
Hindi ka nakasakan.
Sila binto man makatulog
Hmm. Alas nuwebe. Hindi naman na siya mahirap patulogin sa gabi kasi natutulog na siya ng kanya. Gapang-gapang ano.
Hindi mo napigilan sa sarili man, te. Nagkain ka. Kahit hapon.
Apat lang kinain niya. Lima, lima sulpot ng isa.
Bilang apat lang daw kinain niya.
Bilang na bilang.
Baka pumunta singko.
Kung natabuksit mo, pang-apat lang ang kaya?
Wala ko.
Doon yung malalaking baso doon.
Mauna na ako.
Hmm.
Sige.
Mm.
Yan mga ka-dragon, nagtakas na si J J. Hindi, sasamba pa kasi yan. Hindi nagsamba kanina.
Ano?
Yawid mo ka plata? Ay, sarap.
Ano na?
Mm. Kaya ako gusto ko nito eh.
May ube. May ganito naman sa Amerika.
Mm, ito ng bagoong, sarap ko ng ano.
Pero kwan. Hello.
Bagoong din yan.
Ano yun?
Prito ka na ng ulam mo.
Wala na bang natira kanina?
Meron pang ulo.
Masarap yung sabawan ko.
Mm.
Hmm. Ah, ano naging mas di sabaw. Ka ano yung luya na yan?
Tapang.
Katapang na?
Ano?
Native yan eh.
Native.
Hmm.
Hindi yung malalaki.
Kaya masarap ang native talaga eh, ma ano?
Kaya lang naghiga mo gukay. Kaya nga, tamad eh.
Maliliit lang talaga.
Hindi, pitpitin mo na lang.
Hmm?
Ganun na.
Hugasan mo mabuti bago pitpitin na lang.
Oo, gasan mo lang. Kasama ng balat.
Mm. Mas maanghang pa nga kung pigte.
Hmm. Kahit ako, hindi ako nagagaya. Pit-pit talaga.
Mm. Mas maglabas pa kasi yung katas niya pag pinitpit.
Pit-pit ko. Yung katas niya. Sarap ng sabaw.
So, ayan mga ka-dragon, thank you so much po sa panonood sa aming YouTube channel. God bless us all, guys. We love you all.
Bye guys!
Thank you so much po.
Nakadali. Mm.
Mm.
Mm, naibusan.
Thank you po sa panonood.